Habang ako'y naglalakad, meron akong napansin. Isang batang hila-hila isang sako. Napakabata pa lamang niya at natuto na siyang maghanap buhay. Kaya tinanong ko kung ano ang pangalan niya.
Alan.
Sa murang edad niya, natuto na siyang maghanap buhay para daw siya ay makakain. Kaya tinanong ko kung saan siya nakatira. Ito ang kanyang sagot.
Magsaysay.
Sa batang edad niya, dapat siya ay nag-aaral. Ngunit kwinento niya sa akin ang kanyang buhay. Kailangan niya raw maghanap buhay dahil ang kanyang ina at ama ay namumulot lamang ng basura. Ang batang ito ay isang inspirasyon para sa lahat ng mga kabataan na isang pag-asa ng ating bayan. Masayahing bata si Ellen, kaya binigyan ko siya ng isang piraso ng singkamas. Sinabihan ko siyang umuwi na dahil mainit na ang panahon. Kaya inayos niya na ang kanyang gamit at siya ay naglakad na pauwi. Unti-unti kong nakitang pumatak ang kanyang mga luha nang di ko alam ang dahilan. Baka iniisip ng batang ito, kuripot ako, kaya nagpaalam na lang ako sa kanya dahil ako ay mamumulot din ng singkamas.